Para sa iba, ang pagdaragdag ng timbang o muscle ay maaaring maging kasing hirap ng pagbawas ng timbang ng sa ibang tao. Ngunit ang simpleng pagdagdag lamang ng ilang partikular na pagkain ay maaaring gawin ang iyong weight gain efforts ng healthy at mas epektibo. Narito ang mga pinakamagandang pagkain upang tulungan kang mag-gain ng weight o muscle sa healthy way. Simulan na natin! Homemade Protein Smoothies. Ang pag-inom ng homemade protein smoothies ay maaaring maging sobrang masustansya at isang mabilis na paraan upang mag-gain ng weight. Ang paggawa ng iyong sariling smoothie ay ang pinakamagandang paraan dahil ang commercial versions nito ay madalas puno ng sugar at kulang sa sustansya. Nagbibigay rin ito sa iyo ng full control sa lasa at nutrient content. Narito ang ilan sa mga masasarap na variations na maaari mong subukan. Maaari mong ihalo ang bawat isa sa 2 tasa o 470 ml ng dairy milk o soy milk kung mayroon kang lactose intolerance. Ang dalawang ito ay mayroong mas maraming nutrients at calories kaysa sa ibang alternatibong inumin. Chocolate Banana Nut Shake. Combine 1 banana, 1 scoop of chocolate whey protein, and 1 tablespoon of peanut butter. Vanilla Berry Shake. Combine 1 cup of fresh or frozen mixed berries, ice, 1 cup of high-protein, full-fat Greek yogurt, and 1 scoop of vanilla whey protein. Chocolate Hazelnut Shake. Combine 15 ounces of chocolate milk with 1 scoop of chocolate whey protein, 1 tablespoon of hazelnut butter, and 1 avocado. Caramel Apple Shake. Combine 1 sliced apple, 1 cup of full-fat Greek yogurt, 1 scoop of caramel or vanilla-flavored whey protein, and 1 tablespoon of sugar-free caramel sauce or flavoring. And Super Green Shake. Combine 1 cup of spinach, 1 avocado, 1 banana, 1 cup of pineapple, and 1 scoop of unflavored or vanilla whey protein. Ang lahat ng smoothies na ito ay nagbibigay ng halos 400 to 600 calories, kasama ng mataas na dami ng protina at iba pang mahalagang bitamina at minerals. Milk. Ang gatas ay matagal nang ginagamit bilang isang weight gainer o muscle builder sa loob na ng maraming dekada. Nagbibigay ito ng magandang balanse ng protina, carbs at mga taba.
at isang magandang source ng calcium at iba pang bitamina at minerals. Para sa mga sumusubok na magdagdag ng mas maraming muscle, ang gatas ay isang napakahusay na protein source na nagbibigay ng casein at whey proteins. Ipinakita ng mga pag-aaral na maaari itong makatulong sa iyo na magdagdag ng muscle kapag may kasamang weightlifting. Bukod pa rito, natuklasan ng mga pag-aaral na ang gatas o whey at casein kapag pinaghalo-halo ay maaaring mauwi sa mas malaking mass gain kaysa sa iba pang protein sources. Subukang uminom ng isa o dalawang baso ng whole milk, 149 calories per cup, bilang isang snack na may kasamang meal o bago at pagkatapos ng workout. Ang milk smoothies ay isa ring masarap na paraan upang magdagdag ng gatas sa iyong diet. Para sa isang madaling morning protein boost, subukang maghalo ng isang tasa ng frozen berries, isang tasa ng whole milk, 2 teaspoons of honey, and 1 teaspoon of vanilla, about 275 calories. Rice. Ang kanin ay isang madali at murang carb source upang tulungan kang bumigat. Ang isang tasa lamang ng kanin ay nagbibigay na ng 204 calories, 44 grams ng carbs at sobrang kaunting taba. Ang kanin ay medyo calorie dense. Ibig sabihin, madali kang makakakuha ng mataas na dami ng carbs at calories mula sa isang serving. Nakakatulong ito na makakain ka ng mas marami, lalo na kapag wala kang gana o mabilis mabusog. Kapag ikaw ay nagmamadali, ang isang 2-minute packs of microwavable rice ay maaaring madaling idagdag sa iyong protein sources at pre-made meals. Isa pang sikat na paraan ay ang maghanda ng isang malaking pot ng kanin, ilagay ito sa ref at ihalo sa iba pang proteins at healthy fats para sa iba't ibang meals sa buong linggo. Mayroong napakaraming paraan upang gawing masarap ang lasa ng kanin. Ang pinakamadaling paraan upang magdagdag ng lasa, calories at protein boost ay ang simpleng paghalo nito sa ibang mga sangkap matapos mong lutuin ang kanin. Butter and parmesan cheese, broccoli and cheese, scrambled eggs, and toasted sesame seeds, peanuts or cashews. Isa pang paraan ay ang lagyan ng sauce ng iyong kanin tulad ng curry, pesto, o alfredo. Maaari mong mabili ang sauces na ito ng ready-made na kung ikaw ay kulang na sa oras. Ang isang rice dish ay madaling maging isang whole meal. Subukan ito kasama ang wild rice at manok para sa isang masustansyang tanghalian. 400 calories per serving. Maaari mo rin gawin ang Chinese takeout favorite fried rice na may vegetable tofu.
Nuts and peanut butter. Ang mga mani ay perpekto para sa weight gain. Ang isang handful lamang ng raw almonds or 1/4 cup ay mayroon ng 170 calories, 6 grams ng protein, 4 grams of fiber, and 15 grams of healthy fats. Dahil ang mga mani ay sobrang bigat sa calories, ang dalawang handfuls lamang nito kada araw kasama ng isang meal o bilang isang snack ay maaari nang magbigay ng daan-daang calories. Maaari mong idagdag ang peanut butter sa iba't ibang snacks or dishes tulad ng smoothies, yogurts at crackers. Gawin silang isang high-calorie snack in no time. Ngunit siguraduhin na nakakakuha ka ng 100% peanut butter na walang added sugar o extra oils. O mas maigi, gumawa ng iyong sariling homemade almond butter recipe. Isa itong madali at murang paraan. Red meats. Ang red meats ay maaaring isa sa pinakamagandang muscle building na pagkain na mayroon. Halimbawa, ang 6 ounces o 170 grams ng steak ay mayroong halos 5 grams ng leucine. Ang leucine ay isang mahalagang amino acid na kailangan ng iyong katawan para sa paggawa ng muscles at magdagdag ng muscle tissue. Mayroon din itong 456 calories at halos 49 grams ng protein. Bukod pa rito, ang red meats ay isa sa pinakamagandang natural sources ng dietary creatine na tila ang pinakamagandang muscle-building supplement. Ikonsidera ang pagpili sa mas matabang cuts na nagbibigay ng mas maraming calories kaysa sa leaner meats. Tinutulungan kang makakuha ng extra calories at bumigat. Sa isang pag-aaral, 100 older women ang nagdagdag ng 6 ounces ng red meat sa kanilang diets at nagsagawa ng resistance training sa loob ng 6 na araw kada linggo for 6 weeks. Ang mga babae ay nagkaroon ng mas maraming lean mass, nagkaroon ng 18% increase sa lakas, at increase rin sa mahalagang muscle-building hormone na IGF-1. Parehong ang lean at fatty meats ay parehong magandang source ng protina. Though, ang matabang meat ay nagbibigay ng mas maraming calories na nakakatulong sa pag-gain ng weight. Isa sa pinakakilalang fatty beef dishes ay ang brisket. Ang brisket ay kilala sa pagiging matagal lutuin, ngunit maaari mo itong mas mapabilis kung mayroon kang slow cooker. Pasta. Ang pasta ay isa ring source ng carbs na puno ng calories na nagbibigay ng ideal base para sa maraming pagkain. Magdagdag lamang ng sauce at you're ready to go. Ang dalawang tasa ng cooked spaghetti ay mayroong halos 400 calories. Ang isang tasa ng bolognese sauce ay nagdaragdag ng hindi bababa sa 60 calories. Magbudbod ng dalawang kutsara ng parmesan cheese sa ibabaw para sa karagdagang 45 calories. At makikita mo ang iyong sarili na mayroon ng hindi bababa sa 600 calories sa isang meal lamang.
Potatoes and starches. Ang mga patatas at iba pang starchy foods ay napakadali at murang paraan upang magdagdag ng extra calories. Subukang pumili sa mga sumusunod na healthy sources ng starchy carbs na ito: Oats, corn, buckwheat, potatoes and sweet potatoes, squash, winter root vegetables, beans and legumes. Hindi lamang ikaw tinutulungan ng mga patatas at iba pang starches sa iyong pag-gain ng weight. Pinaparami rin nito ang iyong iniimbak na muscle glycogen. Ang glycogen ay isang mahalagang fuel source para sa karamihan sa sports at activity. Marami sa mga carb sources ay nagbibigay ng mahalagang nutrients at fiber, pati na rin ng resistant starch na nakakatulong sa pag-nourish sa gut bacteria. Gamit ang kamote, maaari mong subukan ang isa sa current Instagram trends, ang sweet potato toast. Minuto lang ang kailangan para maluto ito. Magsimula sa paghuhugas ng kamote, pagpapatuyo at paghihiwa ng maninipis rito. Tapos ay i-toast gamit ang toaster or toaster oven. Tapos ay idagdag ang iyong mga paboritong toppings. Halimbawa ay lagyan mo ito ng mashed avocado at pritong itlog. Mayroon ka ng perfect almusal o post-workout snack. Salmon and oily fish. Tulad ng red meat, ang salmon at oily fish ay napakagandang sources ng protina at mahalagang healthy fats. Sa lahat ng nutrients na mayroon ng salmon at oily fish, ang omega-3 fatty acids ang isa sa pinakamahalaga at kilala. Nagbibigay sila ng maraming benepisyo sa iyong kalusugan at nakakatulong sa paglaban sa sakit. Ang isang 6-ounce fillet ng wild sockeye salmon lamang ay nagbibigay na ng halos 250 calories at 12 grams ng healthy fats. Mayroon rin itong 37 grams ng high-quality protein, tinutulungan kang bumuo ng muscle at bumigat. Maaari mong lutuin ang salmon sa iba't ibang paraan: steamed, sautéed, smoked, grilled, baked, or poached. Maaari mong subukan ng pinaka sikat na pinausukang salmon o maging kumain ng hilaw na salmon na sushi at sashimi. Ang fresh o frozen salmon ay kadalasan mas may kamahalan. Ngunit ang delatang salmon ay isang mabilis at murang opsyon. Halos lahat ng delatang salmon ay wild imbis na farmed, kaya naman mas marami itong nutrition. Dried fruit. Bigyan ang iyong sarili ng isang mabilis na calorie boost sa pamamagitan ng pagkain ng dalawang dried fruits. Mayroon silang mas kaunting volume kumpara sa kanilang fresh counterparts, upang makakain ka ng mas marami sa one go nang hindi nabubusog. Halimbawa, ang isang tasa ng raisins ay mayroong 400 calories kumpara sa isang tasa ng fresh grapes na mayroong 60 calories. Ang raisins ay maaaring ang pinakasikat na dried fruit, ngunit maaari mo ring subukan ng dried berries, apricots, apples, cranberries, and even tropical fruits.
Healthy oils. Ang pagdaragdag ng extra taba sa iyong pagkain ay isang madaling paraan upang magdagdag ng calories. Ngunit nais mong makasigurado na pipiliin mo ang mga taba at oils na maganda para sa iyo. Ang olive oil ay mayaman sa masustansyang monounsaturated fats at maaaring magdagdag ng calories at lasa sa iyong pasta, tinapay at mga gulay. Ang canola oil ay isang magandang source ng omega-3 alpha-linolenic acid or ALA at monounsaturated fats. Ginagawa itong napakagandang all-purpose cooking oil. Ang walnut at grapeseed oils ay mas magaan sa lasa at perpekto sa pag-dress ng salads. Avocados. Ang avocados ay mayaman sa monounsaturated fatty acids, plus mayroon silang vitamin K, potassium at fiber. Ang isang avocado ay mayroong humigit 200 calories, kaya maganda itong paraan upang magdagdag ng extra calories nang hindi sinasakripisyo ang nutrisyon. Magdagdag ng avocado slices sa iyong mga tinapay o gumawa ng guacamole para sa baked tortilla chips. Maaari ka ring magdagdag ng guacamole sa soft shell tacos or burritos. Maaari mo rin subukang magdagdag ng avocado sa iyong paboritong smoothie recipe. Ang mild na lasa nito ay bagay na bagay sa mga sangkap tulad ng berries o chocolate. Granola. Gumawa ng iyong sariling granola kasama ng anumang kombinasyon ng dry whole grain cereals, mani, seeds at dried fruits. Itabi ang iyong granola sa isang airtight container at ihain ito para sa almusal. Mag-pack ng granola sa maliliit na plastic containers na maaari mong dalhin kasama mo sa isang busy day. Para sa mas maraming lasa at calories, magdagdag ng dark chocolate chunk o peanut butter chips. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng granola palagi on hand, maaari kang patuloy na kumain at kuhanin ang iyong calories sa buong araw kaysa kumain ng big meals. Protein bars. Maaari mong maparami ang iyong calories at protein intake gamit ang protein bars. Ang protina ay lalong mahalaga dahil ito ay kailangan ng iyong katawan upang bumuo ng lean muscle. Maaaring madalas mong makita ang high-calorie protein bar sa drugstores na mayroong fitness supplement section. Habang ang iba naman ay mas pinipili ang protein shakes kaysa protein bars, ang protein shakes ay mas mabilis kang bubusugin dahil ito ay mayaman sa whey. Huwag ipagpalit ang protein bars sa meals. Hindi ka makakakuha ng sapat na calories kapag ginawa mo ito. Kundi ilagay sila sa iyong bulsa, desk or laptop bag upang palagi silang on hand para sa isang midday snack.
Nagustuhan nyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like and subscribe na. At syempre, huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!